Alright, magandang araw po sa lahat at magandang gabi sa lahat ng mga nasa iba't ibang panig ng mundo na makakapanood ng ating video ngayon sa pagpapatuloy ng ating topic tungkol sa tunay na 10 utos. Kasi yun nga sinabi ko nung nakakaraan na may nabasa ako na 10 utos, mali eh, mali. Ang daming mali. Ito, babasahin ko po, ulitin ko po yung pagbasa, then itama natin base sa pagkakasunod-sunod talaga mula sa kasulatan. Okay, ito po yung nabasa ko sa internet. Yung una nila, okay, ibigin mo ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Ito yung unang utos nila na nabasa ko sa internet. Pangalawa, igalang mo ang pangalan ng Diyos. Yun po yung pangalawa lang nila. Pangatlo, mangilin ka kung linggo at mga araw na dapat ipangilin. May nawala na po doon. Yung dalawa ay nabawasan, yung pangatlong utos inalis. Naging pangatlo na kaagad yung pangingilin. Mamaya makikita niyo po na yung pangingilin ay hindi po pangatlong utos. Pang-apat na utos nakalagay dito, igalang mo ang iyong ama at ina. Mali na po kagad ito sapagkat ang igalang mo ang iyong ama at ina, hindi po pang-apat na utos yun. Okay? Panglimang utos po yun. Ang panglimang utos dito, huwag kang papatay. Ang huwag kang papatay ay nasa pang-anim na utos po yun. Okay? At ang pang-anim na utos dito, huwag kang gagawa ng anumang mahalay. Yan. So ito yung ibang version nila is huwag kang mangangalunya. Kaya nga mayroong movie na merong naging palabas na ika-6 na utos, no? Yung sa ika-6 na utos na palabas, eh yun tungkol sa pangangalunya yun eh. Pero ito, mali po yun, no? Hindi po ang ika-6 na utos yung tungkol sa pangangalunya. Mamaya, discuss po natin yan. Pangpito na nilagay nila sa kanilang pang-10 utos, huwag kang magnanakaw. Yun yung pangpitong utos nila. Pangwalo, magsabi ka lagi ng katotohanan. Yan po yung pangwalong utos. Pangsyam na utos nila, iwaksi mo ang mahalay na pag-iisip at nasa. And pang-sampung utos, huwag mong pagnasaan ang hindi mo pag-aari. Dito po sa 10 utos na ginawa po nila, may inalis po sila na utos. Kaya nagkamali sila ng pagkaka-arrange o pagkakasunod-sunod. Alright, diniscuss natin yung mga utos. Balikan po natin. Ang unang utos base sa nakasulat sa kasulatan ay Exodus chapter 20. Natandaan niyo yung sinabi ko noong nakaraan, yung Deuteronomy chapter 4 verse 2.
Pag ito po ay, siyempre lalabas na mali talaga to kasi ito po yung nakalagay sa Deuteronomy chapter 4 verse 2. Huwag ninyong dadagdagan o babawasan ang mga utos na binigay ko sa inyo mula kay Yahweh na inyong dakilang may likha. Dapat ninyo itong sundin. Nilabag na po ng gumawa ng maling 10 utos ang nakasulat sa Deuteronomy. May malaking kapahamakan po ito. At yung mga maniniwala, madadamay. Kaya kawawa naman po kayo kung madadamay kayo sa maling pagkakasunod-sunod ng 10 utos na naipost po sa internet. No? Pag tinignan niyo po yung pagkakapost na to, maling-mali po ito. May nabawas po sila. Tandaan, sabi ko nga po noong nakakaraan, ang ginamitan ng kamay ng dakilang may likha ay ang tao. Pangalawa, ang 10 utos. Ginamitan mismo niya ng kanyang kamay sapagkat mababasa natin yun sa Deuteronomy chapter 9 verse 10. Sabi, sinulat mismo ng kanyang mga kamay kaya hindi natin pwedeng baguhin yung kanyang isinulat. Okay, balikan natin yung verse 3, no? Chapter 20 verse 3 ng Exodus. At Exodus chapter 3 verse 20, pakibasa nga po.
Exodus Exodus chapter 20,
Chapter 20 verse 3. Okay, tingnan po natin ang pagkakasulat.
20 verse 3. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin.
Okay, na-discuss na po natin noong nakaraan niya, no? Huwag sasamba sa iba, huwag sasamba kay Diyos maliban sa Yahweh. Number 2, pakibasa ang verse 4. Ito yung pangalawang utos.
Verse 4. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin.
Okay, inalis po nila yon, no? Inalis nila yung ikalawang utos kasi ang nilagay nilang ikalawang utos, igalang mo ang pangalan ng Diyos, yung nilagay nila. Samantalang ang ikalawang utos, makikita natin sa verse 4, maliwanag, huwag kang gagawa ng imahin ng anumang nilalang nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Yun po yung nakasulat. Inalis po ito. Nako, panganib po ito kung ang susundin nyo itong maling isinulat na 10 utos. Kasi inalis nila yung pangalawang utos. Tignan nyo, yung pangatlong utos, wala na, hindi na makita kasi yung pangatlong utos nila nakalagay ito, mangiling ka kung linggo at mga araw ng Shabbat. Samantalang, tignan niyo po yung verse 7. Ito yung pangatlong utos. Verse 7.
Verse 7.
Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong dakilang may likha. Tiyak na parurusahan ko ang sino mang gumamit ito ng walang kabuluhan.
Inalis na yun eh. Inalis nila. No, yun ang delikado na kapag sinunod mo ang mali. Parang ganito po yan. Tingnan niyo po ah. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Anong kulay itong dulo na to? Anong kulay ito? Anong kulay?
Asul.
Asul.
Blue.
Ito pong asul na to, doon sa mga nakakaalam na asul to ay paglalaban asul. Pero doon sa walang alam, halimbawa mga bata, pagsilang niya, walang alam sa mga kulay-kulay yan eh. Pag itinuro ko to, black, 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 black. Pag lumaki sila, ano tingin dito? Black.
Black.
Kasi nga, ito yung itinuro, pero dapat pala asul. So, ibig sabihin, ang 10 utos na itong mali, kapag itinuro at ito na yung nailagay sa isip, akala nila ito yung tama. Ang dami pong turo ngayon, akala natin totoo, akala natin tama, mali pala. Tandaan, ang kasinungalingan, pag paulit-ulit na narinig, nakikita, nagiging parang katotohanan. Pero mali po ito. Kaya linawin po natin, ituwid po natin, itama po natin yung totoong 10 utos. Inalis po nila yung tungkol sa paggawa ng mga larawang inanyuan at ang verse 7 nga, huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong dakilang may likha. Eh ginawa nila, pangatlong utos, mangingilin na kagad. Mali na po kagad po ito. Pang-apat na utos po nila, igalang mo ang iyong ama at ina. Mali na naman. Pang-apat na utos. Ano ba yung pang-apat na utos dapat? Verse 8, 9, 10. Pakibasa.
Verse 8. Lagi mong tandaan at ilaan sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw ka magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit ang 7th araw ay para kay Yahweh na iyong dakilang may likha. Ito ay araw ng pamamahinga. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sino man sa inyo, kayo, ang inyong mga anak, mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo.
See? Ang layo, no? Yung pang-apat na utos nila, igalang mo ang iyong ama't ina, samantalang ang pang-apat na utos ay tungkol sa Shabbat. Ang pang-Shabbat nila, ang pangatlong utos, mali pa nga rin eh. Kasi nakalagay dito, mangiling ka sa pangatlong utos nila, mangiling ka kung linggo at mga araw ng Ng dapat pangilin. Pangatlong utos yon na ginawa pa nilang linggo. Samantalang ang pangingilin o pag-araw ng Shabbat, ito po ay nasa pang-apat na utos. No? So pansinin niyo po, nirambol nila kasi may inalis sila na utos, kaya nausod, nagkamali na sila kasi nausod, may tinanggal eh.
Inusog nila. May na-omit, may na-delete.
Yun talaga. Yun talaga, kapag may tinatanggal, pipiliting itama kahit mali. So itama po natin. Ang pang-apat na utos, yun po yung tungkol sa pangingilin. At hindi po linggo. Hindi po linggo. Yun po ay Sabado. Kapag tinignan po natin, napakaraming kalendaryo. Merong Islamic calendar, Gregorian calendar, Hebrew calendar, Chinese calendar, Buddhist calendar, Ethiopian calendar, Hellenic, Lunar, Roman calendar, solar calendar, etc. Pag tinignan po ninyo, ang pang seventh day, yun po ay Sabado.
Sabado. Ang unang araw ay Linggo.
Yun po. Linggo ang unang araw. Hindi po Lunes. Kapag
Eh, teka muna. Kasi ano, natanong ko yan dati doon sa naging kapartner kong diakonesa, nung ako ay na Methodist pa. Methodist pa lang ako noon, ha?
Ayan, sige, pakinggan natin yung kanyang karanasan.
Diakonesa ako noon, active ako na deaconess. Sinabi ko sa kanya, bakit dito sa Bible, ang sinasabi, ang ikapito ay Sabado? Eh, kahit naman sa calendar, ang ikapitong araw, doon dapat mangingilin. Pero ang ikapito ay Sabado. Bakit tayo Linggo? Active pa ako sa pagiging deaconess noon. Nasagot niya sa akin, eh kasi ano, kailangan ibigay, gagamitin ko yung salita niya, kailangan di ba binibigay natin yung best kay Lord. So, ang best kasi, kailangan siya yung uunahin. So, ang una ay Linggo. So, dapat ibibigay mo sa kanya yung una. Eh, nakalagay sa Bible, ikapito eh. Sabi ko gano'n.
Parang maganda pakinggan kasi ano, yung una, no? Parang maganda pakinggan. Kasi yun din naging katwiran ng marami. Oo, eka, totoo naman yung pang seventh day, Sabado, tama naman yun eh.
Pero ibibigay mo yung best.
Oo.
May mga ganun palusot.
Pero maganda eka yung una. Yung una, ano ba yung una? Linggo. And tapos, ang nagiging paliwanag pa ng iba, yung mula daw ng muling mabuhay ang Misaya, yun daw ay Linggo. Kaya tuwing nagsisama-sama daw ang mga alagad tuwing araw ng Linggo. Parang ang ganda pakinggan. Sabi ko nga, yung kasinungalingan, kapag ka laging narinig, nagiging parang totoo. Pero ang totoo po niyan, bakit nagkaroon ng pagbabago mula sa araw ng Shabbat, na Sabado, ginawang Linggo, kaya pati yung teaching pinihit para maitama nila, yung kumbaga yung mali, pinihit nila, Sa linggo na dapat talaga ay Sabado. Kaya yung teaching na, di, dapat talaga yung unang araw, eh, kasi yun yung best. Kasi nga, yung muling nabuhay ang Misaya ay unang araw, nagsama-sama. Ang totoo po niyan kung bakit nagkaroon ng pagpihit na ganyang turo, sapagkat mayroong gumawa talaga ng pagpihit, inamin nila na ang talagang araw ng pagsamba ay Sabado, pero pinihit po nila. Pakita po natin ang video ng pagpihit nila ng araw ng Sabado na ginawang Linggo. Pakiayos mo yung video natin. Pakita natin sa ating mga
So, ito makikita dito si music.
taga-subaybay ng mga kaguro po natin.
Ito.
Okay? Nasaan na yung video natin? Pakita ko po sa inyo yung video. Sila po ang nagbago nito. Ayan, teka, okay na?
Linawan natin.
Okay, linawan mo para yung ating mga taga-subaybay ay makita nila na sila ang nagbago nito. Okay? Sabado po talaga ang dapat araw ng pagsamba natin. Kasi ang dakila may likha gumawa nito. Okay, ito po ah.
$1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Nagbibigay daw siya ng ano,
Hindi yata makita.
There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no. By my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
na-abolish.
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day.
Sabado. Sila mismo nagsabi.
Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Yun palang dahilan.
Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day.
Binago nila eh.
But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that. Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Okay. So narinig po ninyo, no?
Ano yun?
Yung bishop po ito ha ng Catholic Church na siya nagsabi mismo na sila nagbago.
Bishop mismo yun, ano?
Bakit natin babaguhin? Eh, ang nagsasalita po dito, ang nag-utos po dito sa 10 utos na to, ang dakilang may likha. Siya mismo ang nagsalita, siya mismo ang sumulat nito. Hindi ito dapat baguhin, hindi ito dapat palitan. Pero bakit po pinalitan at binago? Ngayon, ikaw na natuklasan mo ng katotohanan, susundin mo ba yung mali? Yung kautusan na itinuturong mali, pati yung araw ng Shabbat na dapat ay Sabado, ginagawang Linggo, mapapahamak po kayo. Eh, kasi kayo yung lumabag na. Ako kasi, kami kasi, talagang nilakaran na po namin ang katotohanan.
I challenge lahat po ng mga nagtuturo, mga kaguro po natin. Kung nasanay na po kayo sa linggo, lakaran po ninyo ang katotohanan sa halip ng nakasanayan. Kaya sa susunod po na pag-aaral po natin, itutuloy po natin ito sa pag-aaral natin sa tamang pag-aaral tungkol sa 10 utos. Muli po sa mga kaguro po natin, iwanan ang nakasanayan, lakaran po natin ang katotohanan. Magandang gabi, magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating dakilang Malikha. Bye-bye.